Bah! <laughs> Hala, si Prencess takot sa spider. Ano kaya ginagawa ng dalawang yun? Bebang, Iska, anong ginagawa niyo dyan? Prencess, naghahanap kami ng gagamba. Halika rito, tulungan mo kami maghanap. Naku, magpapagod lang kayo. Wala kayong mahanap dyan, oh. Meron yan, para makapaglaro na kami ni Iska mamaya. Alam nyo ba, may gagamba ako sa bahay. Malalaki pa. Talaga, Prencess? Meron ka gagamba? Oo, Bebang. Kulay black. Dalawa pa yun. Amin na lang, para meron kami ni Bebang. Ano kayo, sinuswerte? Ang hirap-hirap kaya maghanap ng gagamba, tapos hingiin nyo lang? Anong gagawin namin para mabigyan mo kami? May bayad, syempre. Magkano naman yun? ten pesos lang isa. Mura lang pala, Bebang. O sige na, Iska, bilhin na lang natin para hindi tayo mahirapan maghanap dito. Antayin niyo ako ha, kukunin ko lang. Okay, bilisan mo, Prencess ha. Antayin ka namin sa tindahan ni Aling Sonya, Prencess. O sige.
One hour later.
Ayan, magkakapera na naman ako nito. <laughs> Iska, pararating na si Prencess. Bebang, Iska, ito na yung gagamba ko. Wow! Ang laki ng lalagyan, Mister Donut. Ang sarap! Siyempre, malalaki yung alaga ko at masasarap yung mga pagkain nila. Amin na yan, Prencess. Wala pa nga kayong bayad eh. Tapos kukunin niyo na to agad. Oh, eto na, Prencess. Yahoo! <laughs> Oh, eto na yung spider nyo. Ayan na, Bebang. Bubuksan ko na. Ang lalaki nga nila, Iska. Tignan mo, oh. Bebang, parang hindi naman gumagalaw yung spider. Oh no! Iska, peke ata tong spider na to eh. Laruan lang. Prencess, binudol mo kami. Laruan pala to eh. Bakit? Spider naman yan ah. Ano ba yan, Prencess? Gusto namin yung tunay, hindi yung laruan. Hindi nyo naman kasi sinabi eh. Buhay pala yung gusto nyo.
Nako, ibalik mo yung bayad namin. Hindi pwede yan. Hindi na pwede, Iska. Sa inyo na yan. Oh, Maduga ka, Prencess. Hindi naman totoong gagamba yung binigay mo sa amin eh. Okay na yan, kaysa naman sa tunay na gagamba. Alam nyo ba, sila yung nanguhuli ng lamok at langaw, kaya hindi tayo nagkakasakit ng dengue. Ang galing naman ng mga spider, kaya pala wala nang lamok sa may kwarto dahil hinuhuli ng mga spider. May mga pakinabang din pala yung mga gagamba, no? Oo, kaya wag na kayo manghuli ng spider. Okay, ito na lang lalaruin namin. Yahoo! Bah! Hala, si Prencess takot sa spider. Kaya pala laruan lang yung spider ni Prencess eh. Kasi takot na takot sa spider. Kayo, Bebang Iska, isusumbong ko kayo kay nanay. Tinakot niyo ako. <laughs>